Learning is fun with K-12 Lessons. Don't forget to subscribe!
Alipin at Oripun. Ang alipin sa mga Tagalog at oripun sa mga Bisaya ang bumuo sa pinakamababang antas panlipunan noong sinaunang panahon. Maaaring naging alipin ang isang tao bilang kaparusahan sa krimen at kawalan ng bayad sa nagawang krimen. Naging alipin din ang mga taong nahuling pumasok sa teritoryo ng datu. Sa mga Tagalog, ang taong tumubos sa pagkakautang o krimen ng isang alipin ay maaaring maging panginoon ng aliping ito. Tungkulin ng datu na gawing alipin niya ang mga batang naulila at walang kumupkop na kamag-anak. Siya ay may tungkulin sa kabuuang kahusayan at kagalingan ng mga alipin, lalo na ang mga naabandona sa digmaan at ulila. Dalawa ang uri ng alipin sa mga Tagalog at tatlo naman ang uri ng oripun sa mga Bisaya. Mga uri ng alipin. Aliping namamahay. Nakatira sa sariling bahay. Nagbigay ng taunang tributo na katumbas ng dalawang salop ng palay, lahat ng buto ng kanilang tanim, at malaking tapayan ng kilan o alak na mula sa tubo. Tumulong sa paghahanda ng mga kakailanganin sa paglalakbay ng datu. Katulong sa pagdaraos ng mga pagtitipon. Maaring magkaroon ng sariling ari-arian. Aliping saguiguilid. Nanirahan sa tirahan ng datu. Maaaring bumukod kapag nakapag-asawa at manilbihan ng parang aliping namamahay. Nagsilbi araw at gabi sa datu. Hindi maaaring magkaroon ng sariling ari-arian.
Mga uri ng oripun. Ayuey. Pinakamababang pangkat ng oripun. Nanilbihan kailanman naisin ng datu. Tumarampuk. Nanilbihan ng isang araw sa isang linggo sa datu. Maaaring magbayad ng palay kapalit ng kanyang paninilbihan. Tumataban. Nanilbihan sa datu tuwing may piging o pagtitipon. Ang isang alipin ay maaaring manatiling alipin habang buhay. Ito ay kung ang alipin ay ipinagbili ng kanyang mga magulang dahil sa kahirapan o matinding pangangailangan. Maaari ding umangat sa pagiging timawa ang isang alipin sa pamamagitan ng sumusunod na paraan. Nabayaran ang kanyang pagkakautang. Nakumpleto ang isang kautusan o kasunduan. O natubos ng ginto ang kanyang kalayaan. Sa sinaunang lipunang Filipino, nabibigyan ng pagkakataon ang bawat taong kabilang sa mas mababang antas na gumawa ng mga hakbang upang mapabuti ang sariling kalagayan sa buhay. Ang mga napapabilang sa mababang antas ay nahihikayat na magsumikap upang makaangat ng antas at matamasa ang mga pribilehiyong kaakibat nito. Gayon din ang mga nasa mataas na antas ay nagsumikap ding manatili sa antas na kanilang kinabibilangan. Ang mga taong hindi nakababayad ng utang o mga taong nagkaroon ng pagkakasala ay maaaring malipat sa mababang antas, kaya't nagiging mas maingat ang mga taong hindi gumawa ng masama upang hindi mawalan ng mga pribilehiyo.
Pag-aralan natin muli.
Sino ang bumuo sa pinakamababang antas panlipunan noong sinaunang panahon?
Ang alipin sa mga Tagalog at oripun sa mga Bisaya. Paano naging alipin ang isang tao noong sinaunang panahon? Maaaring naging alipin ang isang tao bilang kaparusahan sa krimen at kawalan ng bayad sa nagawang krimen. Naging alipin din ang mga taong nahuling pumasok sa teritoryo ng datu. Ano ang tungkulin ng datu sa mga batang naulila at walang kumupkop na kamag-anak? Tungkulin niyang gawing alipin ang mga ito. Paano nananatiling alipin habang buhay ang isang alipin? Ito ay kung ang alipin ay ipinagbili ng kanyang mga magulang dahil sa kahirapan o matinding pangangailangan. Ano ang mga uri ng alipin sa Tagalog? Ang aliping namamahay at ang aliping saguiguilid. Ano ang mga uri ng oripun sa Bisaya? Ang ayuey, tumarampuk, at tumataban. Tukuyin kung anong uri ng alipin o oripun ang mga sumusunod. Nanilbihan sa datu tuwing may piging o pagtitipon. Tumataban. Nanilbihan kailanman naisin ng datu. Ayuey. Nanilbihan ng isang araw sa isang linggo sa datu. Maaaring magbayad ng palay kapalit ng kanyang paninilbihan. Tumarampuk. Nagsilbi araw at gabi sa datu. Aliping saguiguilid. Nakatira sa sariling bahay.
Aliping namamahay. Nanirahan sa tirahan ng datu. Maaaring bumukod kapag nakapag-asawa at manilbihan ng parang aliping namamahay. Aliping saguiguilid. Pinakamababang pangkat ng oripun. Ayuey. Nagbigay ng taunang tributo na katumbas ng dalawang salop ng palay, lahat ng buto ng kanilang tanim, at malaking tapayan ng kilan o alak na mula sa tubo. Aliping namamahay. Hindi maaaring magkaroon ng sariling ari-arian. Aliping saguiguilid. Maaaring magkaroon ng sariling ari-arian. Aliping namamahay. Tumulong sa paghahanda ng mga kakailanganin sa paglalakbay ng datu. Katulong sa pagdaraos ng mga pagtitipon. Aliping namamahay.
Thanks for watching! See ya!